Ito yung key points natin sa kung ano ba ibig sabihin ng grace. R S T, God's grace is enough to rescue, secure, and transform you. So number one, God's grace is enough to rescue you. Second Samuel nine, three to four, may nalalaman ka bang buhay sa sambahayan ni Saul? Gusto ko siyang pakitaan ng mabuti ayon sa aking pangako sa Diyos, wika ng hari. Mayroon po si Mephibosheth na anak ni Jonathan. Siya po'y isang lumpo, tugon ni Siba. Saan siya naroon? Tanong muli ng hari. Nasa Lodebar po, nakatira sa bahay ni Makir na anak ni Amiel, sagot ni Ziba. Tinanong ni David kung meron pa bang kamag-anak si Saul na nabubuhay upang pakitaan niya ito ng biyaya o grace. Alam mo, na-realize ko ang biyaya ay nagsisimula sa trono ng Diyos, kagaya ng trono ni David. Ang Diyos ang nag-i-initiate ng grace. Si Mephibosheth, bago pa niya malaman ang grace, ay pinlano na ito para sa kanya. Na-realize ko, tayo din makasalanan. Pero huwag ka mag-alala dahil nagplano na pala ang Diyos kung paano niya tayo aabutin. Paano siya mag-i-initiate para tayo maligtas. Yun yung grace ng Diyos. Ang ibig sabihin pala ay, God's grace remembers us. Si Mephibosheth maaaring kinalimutan na, inabandona ng kanyang pamilya. Pero sa biyaya ng Diyos, naalala ni David na gawa ng kabutihan ang sambahayan ni Saul. Maaring ang mga alalay ni David sinasabi sa kanya, mahal na hari, huwag mo na pansinin yan, lumpo yan. Wala kang mapapakinabangan sa kanya, wala kang mapapala sa kanya. Pero si David na puno ng grace ay pinapuntahan pa din si Mephibosheth. Kaibigan, ito ang grace ng Diyos. Malinis ang motivation para sa pagbibigay ng grace. Walang inaantay na kapalit. Walang kondisyon. Sabi ni Jerry Bridges, your worst days are never so bad that you are beyond the reach of God's grace. And your best days are never so good that you are beyond the need of God's grace. Pangalawa, God's grace pursues us. Kaibigan, pupuntahan ka ng biyaya ng Diyos kahit nasaan ka. Maaring doon sa lugar ng Lodebar na kinaroroonan ni Mephibosheth ay maaring tagong lugar. Mapanganib, madumi, masukal, mabaho, masikip, madilim na lugar. Pero kahit nasaan ka, kaibigan, pupuntahan ka ng biyaya ng Diyos. Na-realize ko, yung prodigal son, natagpuan siya ng grace ng Diyos sa kulungan ng baboy. Doon nabuksan yung kanyang isip. Doon siya nagkaroon ng repentance. Si Joseph kinatagpo ng biyaya ng Diyos sa malalim na balon na pinagtapunan sa kanya. Kinuha siya ng grace ng Diyos at itinaas bilang pangalawang pinakamataas na pinuno ng Egypt.
Yung Samaritanong babae, kinatagpo ng biyaya ng Diyos. Saan? Sa balon, kung saan siya nag-iigib. Siya ay nasa kalagayan ng pagkauhaw sa maling bagay. Pero sa biyaya ng Diyos, siya ay inabot ng Panginoong Hesus at iniligtas. Kagaya ni David, pinapunta niya yung kanyang mga tauhan para abutin si Mephibosheth. Kaibigan, tandaan mo ito. Kung nasaan ka man ngayon at kung ano man ang kalagayan mo, kaya kang hanapin ng biyaya ng Diyos. God's grace is enough to rescue you. Kaya nga sabi ni Francis Chan, in the midst of our failed attempts at loving Jesus, His grace covers us. Pangatlo, God's grace carries us. Kaibigan, maring nanghihina ka, pero kaya kang buhatin ng biyaya ng Diyos. Si Mephibosheth, lumpo. Hindi niya kayang tumayo. Hindi niya kayang dalhin ang sarili niya para puntahan si David. Pero si David, hindi siya inantay, kundi pinapuntahan siya nito. Hindi nag-excuse si David na wala naman sigurong kailangan ng taong ito. Wala namang pasabi. Baka okay naman siya. Wag ko na alamin, wag ko na kumustahin, wag ko na tulungan, wag ko na puntahan. Kaibigan, hindi ganun ang grace ng Diyos. Ang grace ng Diyos hindi passive, kung hindi proactive. Naghahanap ng papakitaan niya ng kabutihan. Na-realize ko, ang grace ng Diyos hindi nakasalalay sa ating abilidad, kung hindi nakasalalay sa abilidad ng Diyos para tayo ay abutin. Kaibigan, kung nangihina ka, hayaan mong abutin ka at muling palakasin ng grace ng Diyos. Kung sa tingin mo nahihirapan kang magtiwala, nahihirapan kang sumubok ulit, kaibigan, hayaan mong pasanin ka ng grace ng Diyos at muling palakasin. Sabi sa Second Corinthians twelve nine, sinabi niya sa akin, sapat sa iyo ang aking biyaya dahil ang aking kapangyarihan ay nalulubos sa kahinaan. Kaibigan, sabi ng Diyos kay Pablo, kahit na siya ay nangihina, sapat ang biyaya niya para kay Pablo. Kaibigan, God's grace is enough to rescue you. Maring inisip mo na wala ka ng pag-asang magbago. O maring hindi ka bibigyan ng isa pang chance ng Diyos. Kaibigan, sabi niya sa talata, sapat sa iyo ang grace niya. Enough, sufficient. Sapat ito para sa iyong panghihina, kaya bumangon ka muli, lumakad na kasama siya. Now, tignan natin yung ating sitwasyon. May mga pagkakataon na nahihirapan tayong maintindihan ang mga difficulties na nangyayari sa ating buhay. At iniisip natin bakit parang hindi fair ang buhay. Bakit may nagugutom? Bakit may mga taong walang bahay, walang trabaho, walang magulang? Tignan mo ito, kaibigan.
Kung naghahanap ka ng fairness, ay tanungin mo ito sa sarili. Fair ba na ipadala ng Diyos ang kanyang anak para bayaran ang ating mga kasalanan? Parang hindi, ano, unfair sa part niya na magpakasakit para sa atin. Tayo na mga taong hindi naman talaga naghahanap sa kanya. Kaibigan, ito yung grace ng Diyos. Pinadala niya yung kanyang anak nang hindi nakabase sa ating pakiramdam, hindi nakabase sa mga nagawa natin sa simbahan, hindi nakabase kung mahina tayo o malakas. In fact, kung mahina tayo, mas lalong sufficient ang grace ng Diyos. Mas lalo niya itong ibibigay sa atin. God's grace is enough to rescue us. Kahit gaano ka karaming beses na dapa, sobra-sobra ang grace ng Diyos para sa iyo. Bumangon ka. Bumalik ka sa Kanya, tatanggapin ka niya kahit anong mangyari. Tandaan mo ito, kaibigan, ang grace ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng katatagan sa gitna ng problema. Sa gitna ng mga trials, ang grace ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng hope o pag-asa. Ang grace ng Diyos ang magbibigay sa iyo ng passion na magtiwala sa mga pangako ng Diyos sa iyo. Maaring hindi mawala yung difficult situations, hindi mawala yung mga irritations, conflict, pero ang grace ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kapayapaan sa puso. Ang Diyos ang magbibigay sa atin ng faith na kailangan natin para patuloy na magtiwala sa Diyos. May isang mayor sa New York City nung panahon ng Great Depression. Isang araw, pumunta siya sa isang courtroom para sa mga mahihirap. Pansamantalang pinalitan muna niya yung judge. Siya muna ang nagpatuloy sa mga trials na nililitis doon. Di nagtagal, may isang matandang babae ang dinala sa korte dahil ito daw ay nagnakaw ng tinapay. Sinabi ng matandang babae sa mayor na yung asawa ng kanyang anak na babae ay iniwanan ito. Ang kanya namang anak ay may sakit at di makapagtrabaho kaya ang kanyang dalawang apo walang makain. Pero yung may-ari ng tindahan na pinagnakawan ng tinapay ay ayaw pa ding bitawan ang kaso. Ang sabi niya ay masama na talaga ang ating kalagayan. Masama na yung syudad natin, Mayor. Kailangan niya maparusahan para hindi tularan ng iba. Kaya't ang ginawa ng mayor, binigyan ng sentensya ang matandang babae. Sabi niya, walang exemption sa batas. ten dollars o ten days sa kulungan. At habang sinasabi ito ng mayor, alam mo, bumunot ito ng ten dollars sa kanyang bulsa. At sinabi niya na ito ang ten dollars, ako magbabayad ng iyong fine. Papatawan ko din ang bawat isang narito sa courtroom ng tag fifty cents bawat isa. Dahil pumapayag kayong may naninirahan sa atin na nangangailangan pang magnakaw ng tinapay para lang ipakain sa kanyang nagugutom na apo. Alam mo, nung araw na yon, nakakolekta sila ng mahigit forty-seven dollars.
Nashock yung matandang babae dahil ibinigay sa kanya lahat ng nakolekta na ito. Pati yung may-ari ng grocery, nahihiya pa siya na nagbigay ng fifty cents. Kaibigan, ito yung grace. Karapat dapat kang parusahan, pero may nagbayad ng parusa para sa iyo. At hindi lang yon. Hindi lang sa hindi ka pinarusahan, kundi binigyan ka pa ng pagpapala na hindi mo naman deserving. Gaya ng mga bagay na mamanahin mo sa langit. Ibinilang ka bilang anak ng Diyos. Binigyan ka ng banal na spirito na tutulong sa iyo para maintindihan mo ang salita ng Diyos. Binigyan ka ng kapangyarihan na humindi sa kasalanan. Pinangakuan ka na hindi iiwan ng Diyos. Pinangakuan ka na ibibigay ng Diyos ang iyong pangangailangan. Binibigyan ka ng privilege na makapaglingkod sa kaharian ng Diyos. At marami pang blessing na hindi naman natin deserve. Kaibigan, God's grace is enough to rescue you.